Tutol ang Palasyo sa panawagang buwagin ng DPWH dahil sa isyu ng korupsyon. Sinisiguro naman ng ahensya na masisibak ang mga tiwaling opisyal nito. Narito ang report ni Maricel Halili.
Hindi pa man tapos ang investigasyon sa mga flood control project, muling binanatan ni Senador Win Gatchalian ang Department of Public Works and Highways. Para sa senador, ilang taon pa bago tuluyang malinis ang ahensya at kung hindi na kayang ayusin, mas mabuti na raw itong buwagin.
Magtayo na lang ng bagong DPWH.
Pero agad namang binawi ng Malacanang ang ideyang ito. Giit ni Palace Press Officer Claire Castro, hindi lahat ng empleyado ng DPWH tiwali.
May mga public servants pa rin po at public officials na masasabi natin tumutugon sa kanilang mga obligasyon. Hindi po pa naiisip kung dapat itong i-abolish dahil dapat ang tanggalin dito ay yung mga gumagawa ng mali.
Habang gumugulong ang investigasyon sa flood control projects, nagbabala naman si DPWH Secretary Vince Dizon, maraming matatanggal sa pwesto mula itaas hanggang ibaba. Dahil dito, plano niyang ibalik ang Cadet Engineering Program para makapag-recruit ng mga bagong civil engineer na hindi saklaw ng Padrino System. Kasama sa mga unang batch na nakatapos sa programang ito noong 2013, ang bagong talagang DPWH OIC for Convergence and Technical Services na si Lara Esquivel.
I had a very long conversation with Director Lara. Sabi ko sa kanya, huwag kang mag-alala. Basta gawin mo lang ang tama.
Pinalitan ni Esquivel ang nagbitiw na si DPWH Undersecretary Arrey Perez matapos akusahan ni Batangas Representative Leandro Leviste na may ugnayan sa mga kontratista. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.
Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Dito tayo sa totoo, dito tayo sa True FM. Mag-follow at mag-subscribe din po kayo sa aming social media accounts at True Network PH. Diyan po yan sa aming X na dating Twitter, sa FB, sa Instagram, sa YouTube, sa TikTok at sa mga podcasts. At syempre, tutok din po kayo sa Cignal True TV Channel 19.
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.